Kumusta sa lahat? Sa video na ito, matutunan ninyo kung paano magparehistro sa 1xBet, kung anong promo code ang gamitin para mapataas ang bonus, at paano i-download ang app sa Android. Sa mga komento ng video na ito, makikita ninyo ang dalawang mahalagang link. Ang una ay direktang magdadala sa inyo sa opisyal na website ng 1xBet. Ang pangalawa ay makakatulong sa inyo para ma-download ang 1xBet app. Pindutin ang pangalawang link o kopyahin ito at buksan sa inyong mobile browser. Pagkatapos, i-download at i-install ang app. Mahalaga, maaaring hingin ng ilang mga device na payagan ninyo ang pag-install ng apps mula sa unknown sources. Huwag mag-alala, normal ito sa karamihan ng mga app. Pagkatapos ma-install ang app, maaari kayong magparehistro gamit ang app o sa website ng 1xBet. Pindutin ang Register button at punan ang mga kinakailangang detalye. Para makakuha ng mas mataas na bonus, kailangan ninyong ilagay ang eksklusibong promo code na ito, skill24. Ang promo code na ito, skill24, ay nakalagay sa description ng video at sa nakapin na comment. Kopyahin ito para maiwasan ang mga pagkakamali. Ano nga ba ang benepisyo ng promo code na ito? Una, tataas ng 30% ang inyong welcome bonus sa sports betting kahit saan man kayo nakatira. Halimbawa, para sa mga residente ng Pilipinas, ang inyong bonus ay tataas mula 6,000 Philippine pesos hanggang 7,800 Philippine pesos. Pangalawa, saan man kayo naroroon sa mundo, tataas ang inyong welcome bonus sa casino ng hanggang €1,500 at makakakuha pa kayo ng 210 free spins. Ang bonus ay maibibigay sa lokal na currency base sa kasalukuyang exchange rate. Piliin ang inyong bonus at simulan ang paglalaro. Salamat sa inyong panonood. Kung kapaki-pakinabang ang video, huwag kalimutang mag-like. Kung may mga tanong pa kayo, ay comment lang sa ibaba. Good luck sa inyong mga taya.